So ayan mga palangga, good morning, good morning, good morning, good morning. Nasa area po tayo ng Taguig ngayon, no? Kakarating ko lang dito, naghatid kami ng pasahero, nagbaba pa. Dito sa may Corporate Center Building. <laughs> Grabe yung traffic na aming pinagdaanan mula doon sa area ng Pansol area, no? Sa may Quezon City. <laughs> Malapit o unahan doon sa may Matandang Balara ba kung tatawagin. UP Diliman malapit, mga palangga, Manila Water. At shout out sa iyo, ma'am, sa aking pasahero, diba? Nakarating tayo ng maayos, di ba? Safety ang lahat, kahit traffic, ganun talaga. At dahil araw ng Lunes ngayon, dito muna tayo. Nakikiparada muna tayo at kahit papaano para may bagong post tayo, mga palangga. Pero ganito kunting paliwanag lang, no? Sa lahat po ng aming minamahal na pasahero, kung sakali man na kayo nagbubook o mag-book ng tulad namin, kung meron kayong gustong daan na gustong daanan ng rider o driver, dapat bago tayo doon dadaan sa gusto mong daanan, medyo malayo pa lang, ituro mo na kay rider o kay driver, no? Eh, para kahit papano, hindi po tayo malanganin kasi nga po, doon po magkakaroon ng disgrasya. Bakit? Kasi pag alanganin kasi, yun, eh kung paano na lang may malakas din kasunod mo o kasunod natin. O, di ba? Sapul tayo. O, <laughs> yan, mga palangga, konting paalala lang sa ating mga minamahal na pasahero. Ngayong umaga pala mga palangga, alas 9:20 ng umaga, no? Dito tayo sa, yun nga, nasa area ko ng Taguig. Dami estudyante, ano? Yung isang bata tumitingin sa ano ko eh. Tumitingin siya sa ulo ko eh. <laughs> Hi. Tumitingin siya sa ulo ko, tingnan mo yung bata, oh. Di ba? Mga estudyante sila, ha? Tuloy lang sa pag-aaral mga palangga para kahit papaano balang araw para sa inyo lang din yan. O, di ba? Yung nagturo, kala mo naman tapos din sa pag-aaral, may pinag-aralan, ano? Ang galing. <laughs> Yay! Mga palangga. Hanggang ngayon, wala pa rin pumapasok, no? Pero okay lang, kahit papaano, antay-antay pa rin tayo kasi nga nakakatulong. Ayan, di ba? Anong klaseng kahoy ito? Lumboy? Ano ba yung sa Tagalog yung lumboy? Ay, hindi to lumboy. Mga marami pala dito. Natuwa ako sa estudyante kasi tumitingin siya sa akin, yung bata. Hindi ko sure kung ang ulo ko ang tinitingnan niya o dahil nagsasalita ko. <laughs> Pa yung area, parking area, no? Pero walang pumaparada o walang, yun nga, walang pumaparking. Doon sa kabila naman, merong mga motorsiklo, marami, may mga four wheels din, o, di ba? Malapit tayo dito sa area ng 32nd. Televerting buta juga ay ning Aguplo, oy. Shout out kay Paps. Dito din nakikisilong. Ah, Paps, mainit. Saan galing pasahero mo?
Ano, nakailan na?
Wala, nakatatlo pa lang ako, kakalabas ko lang. Mga ano ba ako lumabas? Mag alas 8 na?
Oo,
Tatlo. So, mga palangga, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless, mga palangga.